Okay, Rudy's. So, <laughs> ay, magpa-picture-picture lang tayo din eh. Kasi, kailangan kong magkaroon ng picture with Lev 3. Kasi ano lang naman to, flexing lang ba? <laughs> Flexing lang ba sa helmet? Ganda kasi ng helmet. Ay! <laughs> Nalaglag. So, ayun nga na, sineset up ko to. This is NEXUS Rider, signing in for another new episode ng ating vlog series. Okay. Picture-picture lang tayo. Ulit. As always, tayo lang magpipicture sa sarili natin kasi walang maniniyot sa atin. Pero hopefully soon, magkaroon tayo ng kasama. Yan yung helmet natin. Lev 3. So, game na. Sana, ano, no? Sana magkaroon na tayo ng maniniyot. Magkaroon tayo ng taga-picture pagka kada may ride. Tapos nga pala guys, balak kong mag-ride sa Obando next week or next week. Kasi nga palilipasin ko lang tong undas. Kasi syempre alam niyo naman, bawal mag picture picture. Ay, ano ba picture picture? Alam niyo naman, bawal mag gala-gala, lalo na pagka may mga gantong event, mga gantong mahalagang okasyon. Ayan. Okay. Kabit ko muna to. Ay, hindi, kabit ko na lang pala sa ano. So, yun nga. Next week, after na itong undas, magra-ride tayo sa Obando. Wala lang, ikot-ikotan tayo dun. Siguro hanggang Hulo ang gagawin natin or hanggang dun lang sa Tawiran yung babiyahihin natin. Kasi picture-picture lang naman din gagawin natin dun. Wala namang iba. Wala naman din tayong kasama. So, ano magagawa? Picture-picture lang. <laughs> Okay. Let's do this.
Nag ano ba? Shot ba? Oo, nag-shot. <laughs> Medyo na ano ako. Ito lang ang mahirap guys, pagka magpipicture ka mag-isa, kailangan mo kapal na mukha. Tapos wala ka dapat pakialam sa dumadaan. Kumbaga, mind your own business ba? Okay. Ibang phone kasi gamit ko eh. Hindi ko nagamit yung isang cellphone kasi nga bumuka na yung pinaka screen yung sa DLC yata. Tawag ba doon DLC? Ayun, sa pinaka DLC nung cellphone ko na isa is wala na. Nakabuka na. So kita na yung loob. Eh, pinasok na rin ng tubig. Kasi nakalimutan ko lagyan ng tape. Ito ang nag-aalangan ako. Alam, may tumalsik dito na tubig. <laughs> Tara. O nga pala, naka international shoes tayo. <laughs> Kailangan lang natin ayusin. Yan. Pasensya na sa mga makakita sa akin ha. Nasa taga picture eh. <laughs> Ano ba? Okay. So ayan, nakikita nyo yung forma ko. Yung itsura nung helmet pagka inano ko siya sa hoodie. So, syempre gagamit-gamitin pa rin naman natin yung isang helmet. Kumbaga, pasa-pasa lang. Kumbaga, inaano ko lang tong helmet kasi nga ang tagal nang hindi nagamit, tapos minodified ko siya.